Punit-punit na plastic covers at mga pananim na lettuce at wombok na pinadapa ng super bagyong Uwan. Ito ang bumungad sa magsasakang si Marvelyn ngayong araw, November 11, sa Strawberry Farm, La Trinidad, Benguet. Anya, alas 6 pa lang ng umaga, sinimulan na niyang ayusin ang kanyang mga pananim na wombok na sinira ng bagyong Uwan.
Say daduma, ma'am, ket adda met piman nadadael. Kaduan piman, karkaro day kua, naapektaran ti angin. Nasakit ti rikna ngem awan mabalin tayo, ma'am, ta impuna met piman.
Bagamat may mga nasirang pananim, pinagpapasalamat pa rin niya na hindi napinsala ang lahat ng pananim nito. Ito'y lalo pa't napinsala ng habagat ang mga pananim nito ngayong taon.
Idi last ket kasla adu piman day nadadael kaysa tatta met, ma'am. Tatta, ma'am, ket kaasi na met. Haan nga nakua.
Haan nga napan ti danum.
Wen, ma'am.
Isa lamang si Marvelyn sa libo-libong magsasaka sa bayan ng La Trinidad, Benguet na naapektuhan ng bagyong Uwan.
Nandito tayo ngayon sa strawberry farm sa bayan ng La Trinidad, Benguet, kung saan nga makikita natin dito ang iniwang pinsala ng bagyong Uwan. Itong mga plastic covers nga dapat poprotekta sa mga pananim ng mga magsasaka ay nagkapunit-punit. Pero malaki pa rin ang pasasalamat ng mga magsasaka dahil hindi nalubog sa baha itong mga pananim nila, kung saan tipikal raw na nangyayari ito noong mga nagdaang bagyo.
Ayon kay La Trinidad Mayor Roderick Awingan, isa ito sa mga pinaghandaan nila.
Talagang naalarma po tayo dahil ang sabi po sa forecast, talagang uulanin po tayo ng almost 300 to 400. Hindi ko pa po nakikita yung talagang yung ulan na bumagsak dito. Pero nagpapasalamat na tayo. At dahil ganun kalakas yung dumating na, hindi ganun kalakas yung dumaan na ulan, at nagpapasalamat din talaga tayo sa pagtutulungan ng bawat isa dito sa ating bayan.
Ayon sa pamahalaang bayan ng La Trinidad, halos isang buwan ang isinagawa nilang clean-up drive, hindi lamang sa Bolo Creek kundi pati na rin sa iba pang mga kanal kung saan mabilis ang pag-apaw ng tubig baha.
Talagang nagbubungkal po tayo, nagdi-declog po tayo, naglilinis po tayo ng mga drainages at kanal. Hindi man yun siguro yung talagang nag-solve sa issue, pero nakikita natin na sa pagtutulungan ng bawat isa, kaya natin gawin 'to para sa ating bayan.
Matatandaang noong mga nagdaang bagyo, isa ang strawberry farm sa mga nakaranas ng matinding pagbaha kung saan nalubog ang mga pananim ng mga magsasaka. Matatandaang ring nagsagawa ang pamahalaang bayan ng dredging sa Bolo Creek noong Oktubre para maiwasan ang pagbaha sa bayan. Sa ngayon, patuloy pa ring pinapaalalahanan ng La Trinidad LGU ang publiko na maging alerto sa pag-uulang epekto ng Bagyong Uwan habang papalayo sa bansa. Angel Arquero, RNG News.